Hindi ako ang namuno dito. Lahat sila dito namuno. Yan ang hirap sa'yo eh. Manager ka nga, wala kang kwenta.
Ano po yung nature, no, ng kanyang trabaho?
Di bali, fast food po, food industry.
Ilang taon or ilang buwan na po kayo dito sa inyong employer?
Di bali, iba-iba po kami dito, yung iba po eh.
8 taon na, sir.
Kayo sir, 8 taon na.
Yes, sir.
Si sir na po ba yung pinakamatagal dyan sa...
Ako yung pinaka-head chef nila sa Bulacan Lugaw
Ayan pa po.
Meron pang mas matagal?
Kitchen. Ito po yung kasama ko sa... Ayun, yun, yun.
Kayo po, ilang taon po?
Ganun din yan, 8 din yan.
8 taon din.
Opo.
Okay.
Ako sir, 3 years na ako sa kanya.
3 years.
Opo.
So more or less, mga mahigit isang taon, ganun na rin po kayong nagtatrabaho.
Apo.
Okay. So sir, nabanggit po kanina ni Rio, eh parang kayo daw ay hindi nakatanggap ng inyong sweldo.
Sa ngayon po, itong sweldo namin nung na-delay po.
Na delay. Bakit daw?
Eh, ang sabi po ng boss namin, eh, wala pa raw ano eh, tawag dito,
May kailangan pong isettle sa Green Hills na payment niya po sa isang branches po namin sa Green Hills na dapat kailangan bayaran na.
na nakasarado.
So hintay-hintay muna kayo.
Oo, opo.
Parang ganon lumalabas.
Yun po yung ano niya.
Eh, hindi naman po pwedeng sabihin namin sa mga pamilya namin na huwag na po muna kayo kumain at wala pa po kami sahod, di ba?
Correct. Correct. At siyempre, sa batas naman natin, hindi naman katanggap-tanggap yung ganyang excuse.
Opo.
Kasi in the first place, kung ikaw ay nagtrabaho na, entitled ka na agad sa sweldo mo.
At saka po,
Hindi naman nakakondisyon yung bayad kung meron ba o walang
Wala.
opo, opo,
pambayad yung employer. In the first place, kung wala kang pambayad, huwag kang mag-hire. Hindi ba ganoon naman dapat yon?
opo.
Opo.
Okay. So kayo po dito, na-render nyo na yung trabaho.
Opo.
Hindi naman kine-question na kung talagang nagtrabaho ba kayo or hindi. O, hindi naman kine-question po yon.
Hindi naman.
Hindi naman.
Talagang hindi lang kayang ibigay ngayon.
Opo.
Yun po yung pa-alibay niya sa amin.
Tapos lagi pong delay, sir.
At saka hindi lang naman po itong pagkakataon na sir,
Last past month na po.
Ah, hindi pa ito yung
marami pa pong nagdaan.
Opo.
unang pagkakataon. Ilang beses?
Marami po.
Gaano kadalas rather?
Halos,
Madalas.
Madalas na, sir, eh.
halos.
Madalas na madalas.
Opo.
Tapos hindi po pare-parehas ngayon. Ngayong araw po, sa sahod ng tatlo, pipiliin po dun sa amin.
Diyos ko po.
Tapos sunod po noon na araw naman, tatlo or dalawa, mga ganun.
Ah, teka lang. So, instead na arawan or kinsenas yung bayaran sa inyo, pili-pili.
Sa sales kasi
Okay, tatlo lang
yes,
Opo.
muna.
parang
Ganon.
Opo.
Ang senaryo po kasi sir, mga 3 days bago ang sweldo, lahat po ng sale ng 3 days na magkasusunod na yan, ipapadeposit niya.
ganun ang nangyayari.
Di bale yung araw na sweldo mismo, yun po yung magiging benta namin sa isang araw sa tindahan, yun po ang magiging sweldo namin. Kaya ang kadalasan nangyayari eh, pag ganito lang ang kita ng tindahan, ito lang magiging sweldo sa ano, kumbaga lahat hindi makakasweldo.
Yun, hindi makakasabay, hindi sabay po yung sahod.
Sasabihin na lang na bukas yung iba, sa susunod naman na benta.
Hindi.
Alright. Oh, well, yung ganong palang kasing nangyayari na yung tipong parang pipiliin.
Kumbaga,
Opo.
po, then,
Okay? In other words, kayo, Nananalangin kayo na sana kasama ako sa
Mapili. Opo, opo, parang
Ayun.
tatlo ngayong araw na ito.
ganun po. Opo.
Paano ba yun?
Eh kung hindi ka
Bunutan po.
Opo.
nasama, eh panibagong dasal para bukas.
Pasensyahan po. Opo.
Para bukas. Depende po sa benta ng tindahan.
Mga patong po ng mga bills po namin na nagkakaroon po kami ng mga penalty kasi hindi po namin mabayaran sa tamang oras gawa ng delay po yung sahod po sa amin, sir.
Kailan niyo po huling nakausap yung inyong HR or yung...
Yung mismong may-ari po, hindi po talaga siya humaharap sa amin, sir.
Okay. Wala talagang kahit ano, any recent communication.
Oo. Meron po dapat gumit na ano, dapat po yung branch manager namin. Kaso yung branch manager namin, pinapaboran po yung mismong may-ari ng BLK.
Yung mga benefits, kompleto naman.
Iyon po.
Hindi po, wala pong hulog.
Iyon po ang isa po naming irereklamo dito.
Sir, ikaw, 8 taon ka na doon. Kung every month na nai-remit yung inyong contribution, at least madami ka ng benefits na makukuha sa SSS in case na kakailanganin.
Yes, sir. Ang ano ko dito, sir, kaya ako sumama sa kanila para may parating ko nga doon sa bus namin na gusto kong malaman na dapat yung benefit po namin mahulugan. Kasi simula ng 2023 hanggang ngayon wala. Pumunta na ako ng ISIS. Bilang isang paggalang sa bus ko, kinausap ko na siya sa opisina niya sa Mandaluyong. Ang sagot niya sa akin, don't worry about tan Mang Ramon, makukuha mo lahat yan. Hanggang ngayon, binerify ko ulit sa ISIS, wala pa rin. Kaya ako sumama dito. Kaya Madam Janice, hindi ako ang namuno dito. Lahat sila dito namuno. Huwag mong sabihin na ako namuno dito. Yan ang hirap sa'yo eh. Manager ka nga, wala kang kwenta.
Kahit isang buwan lang na hindi nakapag-contribute sa SSS, apektado lahat ng benefits nyo dyan.
Opo.
Based po sa records po ng BPLO po, na si Bulacan Lugaw Kitchen po kasi is, ang last na business permit po niya sa amin po is March 2023 po.
So ibig sabihin, 2 taon na mahigit na paso yung kanilang lisensya.
Walang permit.
Yes po, attorney. Bali po, nagpa-assess lang po sila nung 2024 pero hindi po nagbayad po dito po sa bayan ng Balagtas.
Usually, Sir Paul, ano po yung kanilang magiging liability pag mga ganitong instances?
Yes po. Kung sakali po, attorney po, if hindi po nila mako-comply po yung mandatory na requirements po dito po sa munisipyo po, like po yung pagre-renew po ng permit, idadaan po namin po sa legal team po namin po. Then possible po na ma-revoke po yung permit po nila o mapasara po yung business po nila dyan sa.
I understand, Sir Paul, no? Para mag-issue po ang inyong tanggapan ng lisensya, eh meron po kayong mga nire-require na mga documents sa kanila.
Yes po, like po yung BIR po nila, kung monthly po sila nagbabayad po doon, then yung kagaya nga po na nabanggit ko po kanina po, yung obligations po nila ng pagbabayad po ng permit po sa munisipyo po.
Then sa mga other national agencies po natin. Yun po, Attorney.
Sir Hannibal, magandang hapon po sa inyo, sir.
Magandang hapon po, Attorney JV.
Hinihintay daw nila yung sweldo nila. Up to now, delayed. Ano po yung ipinapatupad ng ating DOLE regarding this?
Actually po, dun sa labor code natin, nakasaad po doon na ang ating pong pasweldo sa ating mga manggagawa ay dapat may interval na maximum 16 days lang. So twice a month po dapat ang pasahod sa mga manggagawa natin.
Yes.
At cash po dapat ang payment niyan dun sa mga manggagawa natin. Dun nga po sa prescribed na period ng interval. So dapat po sa tao mismo din ibinibigay yan diretso dun sa empleyado. Unang step, first step na remedy po nila is pwede po silang pumunta sa amin para po i-file yung kanilang request for assistance under the SENA proceeding. Ipapatawag po namin yung kumpanya para po humarap sa amin at nang kung sakali po eh pag-usapan yung problema na yan at eventually sana po sa level pa lang namin maresolba na na mapabayaran po yan po sa mga manggagawa natin. Kasi sweldo po ay sweldo yan.
Yes.
Kailangan nila yan. Kaya nga po sila nagtatrabaho.
Once na po ba kunyari na hindi kami dumuty po bukas, magkakasuhan po ba kami ng awol sa trabaho kung may duty kami bukas?
So dapat po hindi dahilan na magpa-file po kayo sa amin, eh hindi na kayo papasok sa kanila.
Kahit po may hindi nga po kami makapasok gawa rin, hindi po namin maasikaso tong araw na to kung sakaling pumasok na.
Apo. Ngayon, kung wala na talagang pamasahe, siguro magsabi kayo sa kanila na dahil hindi niyo po kami pinapasahod, kami po ay magpapaalam muna na hindi muna kami papasok.
Opo.
Pero hindi po pwede na hindi man lang kayo nagsabi sa kanila.
Eh kung sakali naman po ba na ay hindi po kami bigyan ng duty, gawa nga po nagreklamo po kami.
Apo. Papatawag natin yung management kasi may papaliwanag po namin sa kanila na kung meron silang gagawing hakbang after po mag-file ng mga tao ng reklamo sa aming tanggapan, eh meron naman po mga remedies kasi yan. Kasi pwede pong pumasok, baka extremely may gawain sila, o hindi ko naman po sinasabi na gagawain nila, eh baka may gawain sila, baka po makonstrue na retaliatory action sa kanilang, sa part nila. Kaya titingnan po natin, ipapatawag muna natin yung ating pong employer. At para po sa aming side naman, maipaliwanag namin kung ano-ano po yung mga dapat na maging remedy dun sa nagiging problema po ng mga tao. Baka po hindi nga sila sumasahod at maging hassle pa sa kanila kung pupunta sila dito sa opisina. Meron po tayong online na pamamaraan para po ma-file nila yung kanilang reklamo sa amin. Yun po yung arms.dole.gov.ph.
So kahit sa cellphone lang po nila, pwede sila mag-file sa amin ng reklamo. Tapos kung wala nga po silang pamasahe para pumunta sa office para makipagharap, pwede naman po natin gawain online din yung pag-mediate sa kanila. So sa cellphone lang din po nila, pwede po silang humarap sa bahay na lang, hindi na po sila pupunta sa office.
Ayun.
Opo.
So lahat po ng ano pang issues, yung sweldo, yung mga contributions, yung sinasabi po ninyo na forced resignment, ayan po, no?
Yeah po.
Ipagbigay alam na po natin na lahat sa DOLE para minsanan din yung ating magiging solusyon.
Okay po.
Okay?
Tama po, attorney. Tama po. Sige po.
Maraming salamat po sa inyo. Si Sir Hannibal Jose Capili.
Opo. Anytime po, anytime po.
No, ano pong usual na nangyayari diyan, Sir Raymond, if yung mga contributions ay hindi pala, nalaman-laman na lang, eh hindi pala naibigay or nai-remit?
Yes, tama po kayo, attorney. In fact, nasa implementing rules and regulations natin yan. Kung meron pong mga reported na mga employers who are not regularly paying the premium contributions of their employees, mananagot po sila sa ating mga penal provisions po. Kasi any violation po, halimbawa na nakumit po ng ating mga employers na hindi po sila naguhulog ng kanilang PhilHealth contributions ng kanilang mga empleyado, mananagot po sila. Malinaw po, may offenses of employers, no? Failure or refusal to register employees or failure or refusal naman po to deduct contribution, meron po tayong punishment dyan, no? So sa mga employer who fails or refuses to accurately timely deduct contributions from the employee's compensation shall be punished after due notice and hearing with a fine of 1,000 pesos for every violation per affected employee or imprisonment of not less than 6 months but not more than 1 year, or both such fine and imprisonment at the discretion of the court. Ang una pong gagawin natin dyan, of course, kailangan po natin ng complainant. So kakailanganin po natin yung salaysay ng ating mga complainants, sa mga employees na hindi nababayaran ang kanilang premium contribution. At pwede natin i-endorse yan sa ating PhilHealth Legal Office. Then our PhilHealth Legal Office will do the proper investigation po. At susulatan natin yung employer for them to explain. Pero kung wala pong action pa rin ginagawa yung employer, we will be constrained by legal actions against them.
So Sir Raymond, ha, maraming salamat po dito sa kaalaman na ibinigay po ninyo sa amin at sa ating mga netizens. Kami po ay magkikipag-coordinate sa inyo pong tanggapan. Maraming salamat kay Sir Raymond Acoba, ang head ng Public Affairs Office ng PhilHealth.
Walang anuman po.
Kayo po ay sasamahan ng reporter ni Senator Raffy at kasama niyo po itong haharap dito sa inyong inirereklamong employer.
Yes po. Thank you po.
At ang mga pamasahe, attorney, hindi na nila kailangan problemahin. Sagot na po ni Senator Raffy yon.
Ay, maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Ayan po.